Ito siya, galing na sa atin doon.
Mm.
Mga from New York. Kumusta yung unang-unang trip? Yung nangyari sa'yo?
Pero maganda ang ano, ang
Wala na yung mga talagang sibir-sibir na ano?
oo, oo. Tapos nag-abs racket na lang ako sa umaga.
Sige, yung mga basta alam nyo nakakatulong, hindi, alam nyo nakakatulong, ituloy nyo lang.
Oo.
Pero pagka alam nyo ginanon nyo, sumasakit, tigilan nyo.
Ah, 40 ano.
Yung mga bagay na nakakatulong, dire-diretso lang. Si ma'am kanina ayaw ng mga patunog sa leg eh. Pinatunog ko yung leg, hindi naman daw masakit eh.
Oo.
Di ba?
Di ko alam pinatunog mo eh. Hindi ko namalayan.
<laughs> Tingnan mo tagilid. Tingnan pa tagilid.
Blood works na lang ang ano ko. Yung blood chem.
Takot kay ma'am. Takot kay ma'am sa ano. Nasa taong nag-handle yan. Okay, relax lang. Ayan, lulutong. Kabila. Mga lulutong. Okay, tapa.
Anong araw ang close niyo? Sunday weekend?
Saturday.
Ah, sir, ito yung ano ko eh, yung medyo, di ba, hindi pantay.
Tapa. Ay, hindi. Sige, tingnan, tingnan. Tingnan ko. Sige, higa kang diretso.
Maiksi ang kanan.
Usog ka ng konti. Dati.
Nakalimutan ko yung nakaraan eh.
Yan o, maiksi ang kanan. Tingnan mo.
Mm.
Maiksi.
Hmm?
Layo.
Sige, banatin natin. Para makabalik siya.
Yes.
Huwag mo lang lalabanan, ha.
Mm.
O, relax mo lang, lambutan mo lang yung singo. Isa pa.
Yung ganyan ang ginawa mo sa akin kanina.
Oh, ginaganyan ko kayo.
Oo. Tumunog nga sa'yo.
Basta yung naghahatak marunong, hindi delikado. Pero kung, syempre, kung mga beginner, eh kung malakasan yan, hindi po pwede.
Oo, hindi basta-basta yan.
Basta-basta. Mahuhugot yan. Relax lang. Lambutan mo lang ito. Yan.
Almost. Ganda.
Almost. Hmm?
Pero di pa rin pantay.
Kuko, tingnan mo. Kuko na lang eh.
Mm.
Oh, kanina.
Layo, ganyan.
Ganyan eh, oh. Okay? Oh.
Yun yung lagi napapanood ko eh.
Dapat. Basta sabihin nyo lang yung ano, addressin natin. I-address natin. I-address natin sa New York City ang mga pilay nyo. Para maiwan yan dun.
Ito, meron ganito pa sana kayo, kaso ito, yung mga ganito. Malaking bagay pa.
Masasaktan ako.
Oo, ganito.
Oo.
Yan. Hindi pulong ano sa inyo, pero kaya, minsan kayang dayain pa, ano, pa isa-isa. Pero kasi kailangan to kumpleto.
Bale next year pwede na ano yan.
Medyo pag kinompress ko kayo, baka masaktan kayo.
Yung ginano mo to, di ba? Naikot ko doon ko na naramdaman yung pain. Kaya sabi ko, hindi pwede.
Yan o. Yan o.
Dito.
Kailangan kasi kumpleto eh. Oroy, massage mo to si sir. Pero, pwedeng ganun eh. Saka na, pagka ano na kayo, cancer free na kayo. Okay, baga wala na yung ano, wala na yung mga sugat-sugat pa sa loob.
Cancer free naman na ako.
Siyempre, hindi natin makikita yun kung mag-internal bleed.
Mm.
Mga ano pa yan, mga 2 linggo, 3 linggo pa yung mag-ano. Para magkatas. Mag-ano. Maniwala kayo. Habang umidad kayo, tumigil na kayo. Buti pa mag-steam-steam na lang kayo ng mga isda. Mas maganda pa yun. Isabay nyo sa sinaing, di ba yung rice cooker may steamer yon? Paibabaw nyo yun dun. Buti pa ganun ang ano nyo. Pero kasi bawal sa inyo yung malalansa. Yung mga ano, bawal na sa inyo yung patis, alamang, bagoong, pusit, hipon, alama.
Hipon?
Oo, yan.
Humihipon lang din ako.
Oo, bawal. Bawal sa inyo yan.
Sabi naman ng doktor, wala raw bawal kainin.
Bakit yung ibang doktor na mga vlogger sinasabi bawal yun sa mga cancer patient?
Napakahilig ko sa
Tinanong ko yung doktor ko eh.
Eh, mali yung mga vlogger na doktor dyan.
Hmm.
Pero hindi. Ano sila eh, cancer. Yung si Doc Atoy, cancer ano yun eh, cancer survivor yun eh.
Oo.
Siyempre, minsan tinuturo na, kahit wala sa libro, yung personal experience ba? Yung ano yung nakapagpagaling sa kanila.
Oo.
'Di ba?
Nakapagpagaling sa akin, barley.
Yan, mga yan.
Yung barley, nagba-barley ako.
O yan, mga yan. Iniinom talaga yan. Mars Barley.
Siyempre, siyempre si Lord ang una-unang pagaling sa akin.
Yes, kailangan talaga.
God healed me.
Yes. Amen. Talaga. Mas maganda yung ganyan. Mataas yung pananalig natin. Tihaya ka, sir.
Taas mo yung balakang mo, sir. Balakang.
Ayan, wala akong ganyan.
Ito nga yung delikado eh.
Di ka pa pwede.
Tignan mo.
Ah.
Relax lang. Inhale. Exhale. Mararamdaman yun hanggang dun sa baba. Kaya hindi ka pa pwede rito.
Correct.
Diyan ka lang. Pero nakita mo, nadaya ako. Kanina masakit yung balakang mo, natanggal ko.
Oo.
Kahit walang pektus na gano'n. Ito kasi pang long term yan. Kaya ito, si sir, galing na sa akin to. Alam niya na yung treatment dito.
Mm.
Alam niya na yung kalalabasan niyan. Sige, upo ka, sir.
Ayos na.
Dami ng pau, oh. Size size lang yan.
Merong mga sukat yan, pero yan yung standard talaga na yung ano.
Yung malaki ang bibili natin. Nandiyan sa.
Yan yung ano, yan yung malaki.
Oo.
Yan ang ano, tsaka yung tingnan mo yung ano niya, yung tapang niya, sakto lang yan. Meron yan mas mano, mas maliit. Meron din yan yung parang mas light. Iba-iba-ibang flavor yan, pero ito yung pinakamasarap na flavor. Bukod sa mabango sa ilong, sarap sa pakiramdam.
Tapos magluto mo. Sunog yan.
Oh.
Sunog yung bahay.
Okay, thank you.
Good.
Huwag lang maliligo ulit ha, bukas na ha.
Ah, bukas na ng ano. Ako.